Paniguradong mapapakain ka ng marami kapag ganito ang ulam. Kita mo naman, sauce pa lang nakakatakam na. Behind the scene, nalinisan at nahugasan ko na ng mabuti itong balon-balunan ng manok. Kaya naman, inilagay ko na ito sa ating kalderong paglulutuan. Para mas maging malasa itong ating balon-balunan ng manok, sinamahan ko ng sibuyas, bawang, luya, buong paminta at asin. Tsaka ko binuhos itong tubig na ating pansabaw. Pagkatapos ay binuksan ko na itong ating kalan. Lutuin lamang natin ito hanggang sa maging malambot ang balon-balunan ng manok. At dahil malambot na ito, hindi ko na pinatagal, agad-agad na akong naggisa ng sibuyas at bawang sa ating kawali na may mainit na mantika. Nung maluto na yung ating sibuyas at bawang, isinunod ko nang inilagay itong ating pinalambot na balon-balunan ng manok. Pagkatapos kong halu-haluin for five minutes, isinunod kong inilagay itong ating dinurog na paminta at dahon ng laurel. Pagkatapos ko namang haluin, ay sinunod ko nang inilagay itong ating mga pampalasa katulad ng soy sauce, oyster sauce at ketchup. Hinalo-halo ko lang ito for about three minutes. Pagkatapos ay inilagay ko na itong ating pineapple juice at yung ating sabaw na pinagpakuluan ng balon-balunan ng manok. Pagkatapos ko itong haluin, tinakpan ko na at hinayaang kumulo for ten minutes. After ten minutes, inilagay ko na itong ating one half tablespoon na white sugar. Pagkatapos haluin ay sunod ko nang inilagay itong ating patatas. Siyempre, hinalo-halo ko ulit ito bago takpan. After eight to ten minutes, malambot na itong ating patatas. Luto na ang ulam. Iserve na ito habang mainit-init pa.
So yun lang. Don't forget to follow me for more recipes. Bye!